Anyways guys, itutour ko nga pala kayo dito sa aming room. So, ayan, tara. Ito nga pala yung higaan namin. Ayan, tulog na si Baby Earl. And ito yung mga gamit namin. Pagpasensyahan nyo na kung medyo makalat. Ayan, merong dalawang bed dito. Ayan. Then, dito naman is may lutuan. Yan, yung kitchen. And ayan. Nandito naman yung CR. Yan, may shower. Yan. Yan, ang ganda guys. And next naman dito, may sampayan dito. Yan. Oh, 'di ba? Ayan yung mga damit namin ni Baby Earl na ginamit namin kanina, sinampay ko na. So, next naman, punta naman tayo sa kabilang kwarto kasi dalawang room to. Yung isa talagang siguro dalawang room yon, pero sa kada room, two bed din. So, tara, puntahan natin. Anyways, paglabas nga pala, ayan ang makikita. Meron ditong, ayan, pwedeng tulugan, may lamesa. Ayan. Ayan, dali ka. Ayan. Ito perfect tambayan, guys, oh. Ayan. And may CR din dito sa labas. Ayan ang CR. And ito yung sinasabi ko sa inyong isa pang room. So, ayan, pagpasok mo, ito, ang makikita mo yung sala. Ayan, may sopa, may TV, may lamesa. And dito muna tayo sa may kitchen. And ang kitchen. So, tara. Yan. Meron na sila, pag pumunta ka dito guys, meron na silang rice cooker, mga lutuan, ganyan. Meron din sila, of course, ref. Pero sa amin tong mga nakalagay ah. Pwede mo lang gamitin yung mga ref nila. Yung ref pala nila. Ayan, meron din mga plato na dito. Ayan. Oh, 'di ba? So, punta naman tayo sa room. Yan, ito nga pala ang room. Oh, 'di ba? Aircon yan, guys. Ayan oh. Look, oh, so beautiful, 'di ba? Yan, next, ito namang isang room.
Yan, balik na tayo, guys. Kasi baka magising si Baby Earl. Hala. Oh my God. Kinabahan ako. For today's video, na-tour ko na kayo sa pinag-i-stayan namin. So, update ko na lang kayo sa mga mangyayari pa. So, ayun lang. Bye-bye! Thank you for watching. Mwah!